Ayan, no? Ayan, ang ganda, no? No, sa mga collection natin to.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Yan, welcome back muli sa ating YouTube channel mga Paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga Paps, nagbabalik tayo dito sa ating munting aviary para magbigay sa inyo ng pangmalakasang iba't ibang mutation na meron tayo dito mga Paps, no? So ngayon, bago tayo mag-start, nais ko lang i-shoutout, pasalamatan si Sir Ferds, no, Ferdinand yan, <laughs> si Sir Ferds, no, na taga Laguna, Cabuyao. No, ang na-acquire niya sa atin ay back-to-back is split dan. No, pamaskong handog natin yan, only for you yan. So sa mga gusto, interesado na makakuha ng mga pamalakasan na tayong ibon mga paps, no, materyales, no, all you have to do is to text or call me 0953-1364462, message sa aking Facebook Messenger. Nakikita nyo sa screen ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so dalian nyo na dahil ngayon ay talagang nagkakaubusan na at maganda ngayon, no, dahil especially kung newbie ka, natatakot ka na magparami ng ibon, huwag ka matakot dahil breeding season ngayon. It means, which means, hindi mo kailangan sila na i-first breed dahil kusa silang nagbe-breed, no, dahil nga taglamig ngayon mga paps. No, so alam ko excited ka na, no, so yala, let's go.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Sa cage 1, tingnan natin yung ID. Yan, cage 1 back-to-back split dan fallow. Ay nilagay na. Yan, yung mauve cock. Ayan yung nasa kanan, tapos yung dilaw or par blue, yung nasa kaliwa. Ayan yung babae. Yan o, as per ID na nandito sa cage. Yan, so mga paps, meron pa tayong mga available na dito sa ating aviary. Ito naman ay cage number 6, back-to-back split dan. Par blue mauve and cock. Tapos blue Ewing na hen. Back-to-back split dan with DNA. Ang status nito ay super malapit na mangitlog, <laughs> no? So ito ay itong par blue mauve, ito ay cock. Yan, baka trip nyo to mga paps, no? Tapos itong blue Ewing, ito ay hen. Alright, ito malapit na mangitlog mga paps. Kunin nyo na to. No, so ito ay cage number 6, no? Nagkakaubusan na yung mga split dan dahil nga presyong pamigay na, naka-DNA na yan.
Di na kayo mangangamba mga paps kung babae o lalaki, ang mahalaga naka-DNA or nag-inakay na. No? Dahil alam na natin yung gender. No, mahirap kasi yung nag-alaga ka ng matagal. Uy, ang daming itlog. Yung pala, parehas hen. No? Sa mga di nakakaalam, ang hen ay nangingitlog kahit walang similya. Dahil yun sa patoka mga paps. No, tapos ang tagal naman ng itlog, yung pala parehas lalaki. Kaya better, pag bibili kayo, dapat naka-DNA. No, naka-DNA or nag-inakay na. No? So, pwede naman sa mga kapa-kapa, pero wala pa rin kasing assurance yun. No, ako marunong ako sa kapa, pero ganun din. <laughs> Hindi ko rin mai assure sa inyo mga paps. Marunong lang ako kumapa sa gestures, mataas din ang percentage natin kung lalaki-babae. Kaya kong kumilatis, pero syempre, walang assurance na 100% na DNA cock ay gender cock or gender hen. No, might as well, pag bibili tayo, dapat naka-DNA, no? Cock or hen or nag-inakay na. No? So, yon. Balik tayo dito, meron din tayo dito na <clears throat> ito yung pinagmamalaki ko na back-to-back split dun fallow perso to. No? So, ito ay perso na par blue hen, tapos blue cock. Ayan, blue. Itong lalaki. No, so ito mahirap na ito mangingitlog. Blue cock, ito lalaki to, lalaki to. Itong nasa harapan nyo. Tapos yung par blue, ayan, yung par blue ito. Aligagano mga paps, so mangingitlog na kasi ito. Ito par blue, ito yung hen, babae yan. No, so ito, maganda yung presyo nito, mga dun fallow visual, no, na perso. Talagang malupit yun mga paps. No, so ang ganda ng presyo nun. <laughs> No, kasi nga rare din. No, so kung gusto nyo, kunin nyo na mga paps, so mga pangkoleksyon. No, ngayong 2024, no, dapat naiiba tayo mga paps, iba-iba yung mga inaalagaan natin. No, tulad ng papakita ko sa inyo mamaya mga paps, no. So meron pa tayo sa last pair na meron tayong split dun. Ito ay cage number 3 ah. Cage number 3. Ito cage number 4. Par blue cock tapos blue hen. Back to back split dun din to. No, so ito yun. Ayun ang kinis oh. Quality par blue cock. Yan, lalaki to, lalaki. Ito, mangingitlog na rin to. Tapos yung blue, babae. Blue hen. Yan. Blue hen yan mga paps. Par blue cock, lalaki, blue hen. Ayan, babae. Kaya nga blue hen. Nilagay ko ng cock tsaka hen, it means naka-DNA. 100% yan. Back to back split dun. Cage number 4.
Alright. Ngayon mga paps, ito meron din tayo mga project. No, so ito ay anak lahat to ng Red Factor mga paps. Naka-DNA na rin to. No, meron tayong green, may blue, may mauve, may perso. Yung perso, yan, gusto ko yan. Kasi yan ang ipa-project natin ngayon 2024. Perso Red Factor. Ayan, blue, green, tsaka green. No, may mauve tayo na perso. Lahat yan ay may dugo ng Red Factor, Pale Fallow, Lutino. Tatlo ang karga, mga paps. Ayan. So, yan, naka-DNA na. Matured na. No, alright. No, so, screenshot nyo kung nagustuhan nyo, send nyo sa akin. O text, tawagan nyo ako 0953136446 to message nyo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so, yan mga paps, panalo kayo dyan. Ito yung sinasabi ko sa inyo na mga kakaiba ngayong 2024. Ayan, mga half-sider. Ayan, oh, ito, ang ganda nito. Alright, ito, green. Tapos meron tayo dito yung parang sinasabi kong watawat ng Pilipinas. Dito tayo. Ang ganda, no? Sobra, oh. Ang sarap sa mata. Oh, ayan. Ito parang zebra, oh, yung perso na yun, oh. <laughs> Parang zebra. Ito yung parang gold dyan. Yung Philippine flag. Ayan, oh. Ito masarap paramihin mga paps. Mga rare o kakaiba ngayong 2024. Actually, half-sider to kung dalawa lang kasi nga half-sider. Pero ito maraming kulay eh. Kaya ang tawag natin dito ay multicolor. <laughs> Di ba parang pinainting yung katawan, no? Especially ito, may ano dito kakaiba eh. Ito. Yun. Ayun na yung violet na yan, no? Ayan, yan, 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 oh. Ang ganda, oh. Yan. Parang painting yung katawan, no? Ang gaganda ng kulay nila, no? Maniwala na hindi raw sila nabibreed. Eh, paano sila dumami kung hindi nabibreed, di ba? Grabe, kalokohan talaga ng mga Pinoy, eh. <laughs> Ayan, no? Ayun, ang ganda, no? No, sa mga collection natin to. Ayun, no? Wow, ito, parang watawat ng Pilipinas, ah. Ganda, no? Oh. Ganda, di ba? Ay, mga collection, mga pangmalakasan natin yan, mga expert quality. Kung gusto nyo nito, i-text o tawagan nyo na ako sa 0953-1364462 or message nyo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright, ayun, magaganda yan mga paps. Mga pangmalakasan, pangmadiinan. So kung nagustuhan mo yung vlog natin ngayon, dalian nyo na. Muli, you can text or call me 0953-1364462. Message mo ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. So muli, maraming maraming salamat kay Sir Ferds or Ferdinand ng Cabuyao, Laguna. No, so ngayon, dalian nyo na dahil nagkakabusan na, presyo pamigay only for yan. Yun lang, maraming maraming salamat sa lahat ng nanonood. Stay safe and God bless you.